Di ako naniwala sa swerte. Yung sinabi nila na, ayan, bagong taon, kailangan maghanda ka ng mga bilog-bilog na prutas para salubungin yung swerte. Di ako naniwala dyan. Kung gusto mo talagang umusad ang iyong buhay, ang pinaka-the best talaga is yung pagsikap. Walang mangyari sa buhay mo kahit ilang bilog na prutas pa ang paghanda mo. Kung ikaw mismo ay tamad, walang mangyayari sa buhay. Hindi ako naniwala sa swerte, guys. Kung gusto mong umusad ang iyong buhay, magsikap ka. Diskarte. Yun ang dapat. Wala sabi nila ng bilog-bilog na prutas. Hindi totoo yan, guys. Kung makikita mo man yung mga tao na umasinso na sila, ang ganda ng buhay nila, alam niyo kung bakit? Dahil nagsisikap sila, pinagtrabahuan nila, kumayod sila, nagdiskarte sila. Hindi yung nakatambay lang, hihingi ng tulong, hindi gumawa ng paraan kung paano sila umusad sa kanilang buhay, yung mga ganon. Kaya tigilan nyo na yung sinabi niyo na paghanda ng prutas. Wala namang masama kung maghanda ka ng prutas. Pero kailangan din yun ng pagsikap. Yung marunong kang magdiskarte sa buhay. Yung ganon. Hindi nakasalalay yung buhay mo sa swerte. Kailangan pagtrabahuan. Kailangan mag-exert ka ng effort. Ganon. Ganon yun, guys.